Sa gitna ng tumitinding tensyon sa West Philippine Sea, muling binunyag ng Pilipinas ang serye ng umano'y mapanghimasok na hakbang ng China na patuloy na lumalabag sa soberanya at karapatang pangteritoryo ng bansa. Sa mga pahayag ng ilang opisyal ng gobyerno at militar, inilahad nila ang detalyadong galaw ng Chinese vessels, mula sa paglalagay ng floating barriers hanggang sa patuloy na pagharang sa mga resupply mission ng Pilipinas. Ayon sa kanila, hindi lamang ito simpleng aksyon sa dagat kundi malinaw na pagtatangka na kontrolin ang mga lugar sa loob mismo ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. Ang pagbubunyag na ito ay naghatid ng matinding reaksyon sa ibang bansa, lalo na sa Vietnam na may sarili ring kinakaharap na tensyon laban sa China. Habang inilalabas ng Pilipinas ang mga ebidensya, kabilang ang mga litrato, video, at radar data, tinutukan ito ng Vietnamese media at defense officials. Agad naglabas ng pahayag ang ilang retiradong general ng Vietnam na nagpahayag ng suporta sa paninindigan ng Pilipinas. Maging ang ilang aktibong opisyal ay di umano'y napalundag sa tuwa at napalakpak, dahil nakikita nilang may bansa sa ASEAN na naglalakas loob na ihayag sa buong mundo kung gaano kalawak ang ginagawang militarisasyon ng China. Sa pananaw ng Vietnam, ang hakbang ng Pilipinas ay tumutulong upang ilantad sa international community ang mga taktika na matagal na ring ginagamit ng China sa kanilang teritoryo, partikular sa Paracel at Spratly Islands. Nagkaroon ng serye ng pulong ang mga kinatawan ng Pilipinas at Vietnam para pag-usapan ang posibleng pagpapalalim ng defense cooperation. Hindi man ito tahasang inamin ng dalawang panig, ngunit maraming analysts ang naniniwala na nagsisimula ng mabuo ang mas matatag na ugnayan militar sa pagitan nila. Ang pangunahing layunin nito ay upang palakasin ang seguridad sa rehiyon, lalo na sa bahagi ng South China Sea kung saan nag-o-overlap ang territorial claims. Sa harap ng lumalaking banta, mahalaga raw na magtulungan ang mga bansa sa Southeast Asia upang hindi paisahin o mapasunod ng basta-basta ng isang mas malaking makapangyarihan. Habang patuloy na naglalabas ng ebidensya ang Pilipinas, tumindi rin ang pagsuporta ng ilang international allies. Nariyan ang Estados Unidos, Japan, Australia, at maging ang European Union na paulit-ulit na nagpahayag na dapat sundin ang 2016 arbitral ruling, isang desisyon na pumapabor sa Pilipinas at nagsasabing walang legal na basehan ang 9-dash line claim ng China. Sa bawat panibagong insidente sa dagat, mabilis ang paglabas ng statements mula sa mga kaalyado, na may pahiwatig na handa silang tumulong para mapanatili ang freedom of navigation at rule of law sa dagat.
Hindi rin nagpaawat ang China at agad na naglabas ng kontrapahayag. Iginiit nila na sila raw ang totoong may-ari ng mga pinag-aagawang teritoryo at ang ginagawa lamang nila ay defensive measures. Pero para sa Pilipinas, malinaw na ang mga aksyon ng China ay naglalayong kontrolin ang maritime resources at harangan ang paggalaw ng ibang bansa. Sa katunayan, marami pang ulat ng intimidation tactics, gaya ng water cannon attacks, dangerous maneuvers, at pagtakip ng signal gamit ang kanilang militarized radars. Ang mga pangyayaring ito ang lalo pang nagtulak sa Pilipinas para maging mas bukas sa media at ibahagi ang bawat insidente. Nang marinig ng Vietnam ang mga bagong ebidensyang iniharap ng Pilipinas, muling nagkaroon ng positibong reaksyon mula sa mga Vietnamese citizens na matagal nang nagsusulong ng pagtutol sa expansionism ng China. Kumalat sa kanilang social media ang ilang komentong pumupuri sa Pilipinas dahil sa katapangang diplomatikong hindi basta-basta nagagawa ng ibang bansa. Para sa kanila, ang pagiging vocal ng Pilipinas ay nakatutulong hindi lamang para protektahan ang sarili nitong teritoryo, kundi para itaas ang kamalayan ng buong mundo sa tunay na nangyayari sa South China Sea. Kasabay nito, nakatanggap ang Pilipinas ng pahiwatig mula sa ilang defense partners na handa silang magpadala ng mas maraming surveillance aircraft, joint maritime patrols, at trainings para palakasin ang kakayahan ng Philippine Navy at Coast Guard. Bagamat hindi ito hayagang tinukoy kung may direktang military assistance na ibibigay sa gitna ng tensyon, malinaw na nakahanda ang mga kaalyado na tumulong sakaling lumala ang sitwasyon. Ang ganitong uri ng suporta ay lalong nagpataas ng moral ng Pilipinas, na sa mahabang panahon ay nakikipagsapalaran sa dagat gamit ang limitadong resources kumpara sa China. Sa loob ng Pilipinas, ramdam ang sigla sa publiko matapos ibunyag ng gobyerno ang mga detalye ng insidente. Maraming Pilipino ang nagpahayag ng kanilang suporta sa mas matatag na foreign policy laban sa China. May mga naniniwala rin na ang pagbubunyag ng mga insidente, imbes na panatilihing lihim, ay nagbibigay ng proteksyon dahil nagiging mas maingat ang China kapag binabantayan ng international media. Para itong nagiging shield of truth, kung saan ang pagiging bukas ng impormasyon ay nagsisilbing paraan para bawasan ang kanilang agresyon. Hindi lamang usaping militar ang umiinog dito. Malaking epekto rin ang tensyon sa ekonomiya at kabuhayan ng mga mangingisdang Pilipino na araw-araw humaharap sa panganib. Marami sa kanila ang hindi makapunta sa tradisyonal na pangisdaan dahil sa presensya ng Chinese vessels.
Kaya naman, ang bawat pagkilos ng pamahalaan para ilantad ang sitwasyon ay nagiging simbolo rin ng pagtatanggol sa karapatan ng ordinaryong Pilipino. Sa Vietnam, pareho rin ang sitwasyon, maraming mangingisda ang nahaharang o tinatakot ng Chinese Maritime Militia. Kaya natural lamang na nagkalapit ang damdamin ng dalawang bansa. Habang nagpapatuloy ang tensyon, inaasahang mas titibay pa ang ugnayan ng Pilipinas at Vietnam sa usaping militar at diplomasya. Ayon sa ilang eksperto, hindi imposibleng magsimula ang mas malawak na regional coalition kung saan ang mga bansa tulad ng Malaysia, Indonesia, at Thailand ay magpapakita rin ng interes na palakasin ang kanilang collective stance laban sa anumang uri ng pang-aangkin. Hindi nila layuning makipagdigma, kundi tiyaking hindi magtatagumpay ang sinumang bansa sa pagbalewala sa international laws. Sa kabuuan, ang pagbubunyag ng Pilipinas sa mga umano'y mapanghimasok na aktibidad ng China ay hindi lamang nagbunga ng tensyon kundi nagbigay daan sa mas malalim na ugnayan at suporta mula sa mga kalapit bansa, partikular ang Vietnam. Ang kanilang reaksyon, na puno ng pag-asa, palakpak, at pangako ng pagtutulungan, ay nagsisilbing patunay na sa gitna ng mga hamon, may mga bansang handang tumindig para sa tama, para sa kapayapaan, at para sa karapatang pantao sa dagat.